Magandang araw! Today's vlog ay pupunta tayo sa basketball court kasi maglalaro siya ng, gusto niya maglaro ng basketball. Dala-dala pa niya yung bola galing Pilipinas kasi meron naman siyang dalawang bola. Sabi ko para hindi na tayo bumili doon sa ano, Hong Kong, dalhin na lang niya. So ngayong araw na to, parang naboboring siya. Dadalhin namin siya doon sa basketball court. So ayan, dito tayo sa Riverside dumaan kasi medyo malapit dito yung court. So ayan, naglalakad-lakad muna kami. Tapos picture-picture muna. Maaga pa to guys, siguro mga eight A M. Tingnan natin kung ano, kung madaming tao o kaunting tao lang. Naka-jacket si Arian kasi medyo malamig guys yung hangin. Kasi maaga pa to. Hindi ko alam kung eight to or seven. Kasi sabi ko agahan namin para hindi masyadong madaming tao. Pahinto-hinto din kami kasi picture-picture. Ayan. Tsaka ayan na, dumating kami dito sa may park. Nagduyan-duyan. Kasi malapit lang yung magkatabi lang yung court tsaka yung, yung park. So ayan guys, nandito na kami. Meron ding isang lalaki nagbabasketball doon sa kabila. So maganda nga dito guys kasi sharing. Kahit isang court lang, ay ano ba yun, yung board, yung tawag niyan? Basta yun na yun. Nag-ahati kahit isa lang, share share. <laughs> So ayan, maglaro muna si kuya. Siguro mamaya-maya si Arian bababa din yan. Nasa stroller pa siya ngayon. Dala-dala ko din yung maliit na bola niya. So maglaro sila ni kuya niya. So ayan guys, may dumating na maglalaro, mag-asawa, senior ata iyon. So sabi ko, share naman yung iba naman. Kaya hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!